So, for today's video, mga <laughs> kajam, ipapakita ko sa inyo yung petchay namin. So, 48 days na po ito, mga kajam. Simula na yung tinanim namin to. Dahil nga, ano, nilagyan namin ito ng fertilizer. So, ganito na po siya kalaki. Oh. Diba? Ang tataba ng mga petchay, mga kajam. Basta lagyan ng fertilizer. So, urea yung ginamit namin na fertilizer, mga kajam. Oh, tingnan niyo. Zoom, pakita mo kung gaano kalapad yung dahon ng petchay. Oh, yan. So, for today's video, mga kajam, is mag-harvest mi og petchay. So, ayan. Ito yung petchay namin, mga kajam. So, ganito po siya kalaki yung mga dahon niya. Oh. Ayan. Ang tataba ng dahon niya. So, isang piraso pa ito, mga kajam. So, hanap pa tayo ng iba. So, ayan. Ito, mga kajam. Sobrang lalaki na nila. So, 48 days na po ito, mga kajam. Pwede na po itong harvestin. At pwede na rin itong ulamin. So, ayan. Ayan. So, ayan, mga kajam. Oh, ito yung petchay namin. 48 days. Simula nang itinanim namin ito. So, mas maganda talaga na may pampataba yung petchay o yung lagyan ng fertilizer. So, urea yung ginamit namin na fertilizer. So, di ba? Ang tataba, ang ano, ang tataba ng dahon. So, ayan. So, apat na piraso pa lang ito, mga kajam. Ganito na po siya karami yung petchay namin. So, medyo marami na, mga kajam. Doon sa kabila, mas marami din doon. Pero mas maganda yung dahon dito, mga kajam. So, hindi namin to nilagyan ng ano, para sa ano, sa dahon. Hinayaan na lang namin. Pero wala namang insekto na kumain dito sa dahon ng petchay. O, tingnan ninyo. Ayan, ayan. Ganyan katataba yung petchay namin dito. Sarap ito sa ano, sa isda at saka sa ano, sa sinabawang karne ng baboy. So, ayan. Ayan. So, ayan, mga kajam, yung petchay namin. Ay, ang dami, oh. Ang gaganda, ang tataba, oh. 5 piraso pa lang ito. Oh, ayan. So, ayan na, 5 piraso. Picture ko. So, ayan lang po, mga kajam, for today's video. So, ayan na lang yung natira.